News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nakumpiska ng National Bureau of Investigation Region 4A ang humigit kumulang 480,000 pesos na halaga ng mga puslit na sigarilyo sa isinagawang buy-bust operation sa Santo Tomas City, Batangas. Ayon sa ulat, sinimulan ang operasyon kasunod ng isang tip tungkol sa mga individual na sangkot sa pagbibiyahe at pagbebenta ng mga smuggled na produkto ng tabako sa Batangas. Nadakip ang mga suspect dakong 1:00 ng hapon sa lungsod ng Santo Tomas matapos makatanggap ng mark money kapalit ng 10,000 pakete ng smuggled na sigarilyo. Nakatakdang sumailalim sa inquest proceedings ang mga suspect para sa paglabag sa nabanggit na batas sa harap ng Office of the City Prosecutor. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.